Para sa mga barkada ko dyan sa Ogre Marble, o kahit hindi, kahit hindi Ogre Marble, basta dyan sa kumpanya ng Saudi Ogre Limited ng Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Ito po ang handog ko sa inyo mga kapatid, uh, awit na pinamagatang Shadikhi, ang alak na swabe dito sa bansang Saudi. Okay po. Itong awit ko ay isang promdi, pakinggan nyo baka naman pwede. Ang lalait ay isang tabi, sa awit kong sabi walang silbi. Subalit kung mapakinggan nyo, bibilib kayo't sasaludo. Pagkat dito sa ating grupo, lahat tayo halos mayroong bisyo. Dito sa bansang Saudi, alak namin tawag ay Shadikhi. Huwag niyong sabihin na walang silbi, pagkat ito'y napakaswabi. Pag natikman mo ito pare, isa lang inyong masasabi. Binabawal man dito sa Saudi, pero pag-iinom halos gabi-gabi. Kaya naman itong si kabayan ng pag-uwi halos di na alam, pero hirit pa rin ang hirit, kahit bunganga niya'y namimilipit. Sa oras ay walang pakialam, lumalaban ng magdamagan. Sa mga pulis walang pakialam, kaya't bagsak niya sa kulungan. Dito sa bansang Saudi, alak namin tawag ay Shadikhi. Huwag niyong sabihin na walang silbi, pagkat ito'y napakaswabi. Pag natikman mo ito pare, isa lang inyong masasabi. Binabawal man dito sa Saudi, pero pag-iinom halos gabi-gabi.
Di masama ang maginuman, ilagay lang natin sa tiyan. Mga barkada ay nandyan lang, pwede kang umayaw sabihin lang. Huwag kang gumaya kay kabayan, ang pag-uwi halos di na alam. Pero hirit pa rin ang hirit, dahil bunganga niya'y namimilipit. Sa oras ay walang pakialam, lumalaban ng magdamagan. Sa mga pulis walang pakialam, kaya't bagsak niya sa kulungan. Masama ang maginuman, ilagay lang natin sa tiyan. Mga barkada ay nandyan lang, pwede kang umayaw sabihin lang. Huwag kang mahiya aking kabayan, pwede kang umayaw, sabihin lang. Oh, kung ayaw, sabihin lang, di ba?